May biyayang dumating.
Di? Uwi pa sila eh.
<laughs> May biyayang dumating kami. Oh. Mga guys, huminga naman kayo dyan.
Wala ka bang number? Landline, ano?
Landline?
<laughs> Nandito kami sa masikip na lugar.
Landline. Basta number.
Landline?
Sino ako?
May telephone number yan ng landline.
Oo.
Meron kaming pachecha galing kay Bossing.
Yung pala eh, mamaya nga kunin ko.
Anong landline?
<laughs> Broasted.
Ang Pinas.
Dito tayo.
Ayaw niya nga mag...
Ay,
Ayaw mo na.
Hindi ko lang si Bida.
Hindi, bagong bago ng kain.
Lumalayo na nga siya. Sa'yo.
Kurokokokok.
Ando na yung ano mo, hotdog mo, ano.
Ano sa rep?
Oo.
Ma, thank you,
Para hanggang ano lang.
Ang hirap naman sumubo dito, may nakatingin.
So si Bida na alangan sa video mo, ikaw na.
Bakit dito kayo napwesto?
Alam ko sa Dora, ano sa siya.
Ayun, ayun pa. Dalawa na.
Sabi ko sa kanya, gawin ko siya. Sabi naman niya, hugasan daw sa bahay niya. Ah, very good, very good, very good. Very good.
Kasi may ano daw siya bukas.
Kasi matagal yan, ate.
Ano?
Puno ng puti yan, yung ano na yan. Alam mo bang nilitoke ko lang yung kulay niyan?
Balyad.
Mm.
Ba't naman kasi darating sila, wala kayong oras.
Mm. Tsaka ngayon pa nga nagkakain na tayo. Pag mamaya papakain siya, hindi ko na ano kasi malamig na.
Ah, walang tanggana.
Malamig na tayo.
Hindi mo na mapipil.
Lamig na siya.
Kaya nga.
Alam niya, talaga.
Hindi na niya ma-feel.
Magkakasonin. Doon na ako.
Huwag ka mag-diet. <laughs>
Kain ko lang pansit doon eh.
Ah?
Kumain ako doon.
Mm-mm.
Kain ako. Hindi ko kumain manok eh. <laughs>
Ha?
Ate itong iba.
Oo. Para maulam mo.
Hindi naman din namin alam na ano.
Biglaan.
May grasya ang dumating.
Si Malo kasi pumunta.
Pumunta siya dito? Punta na. Tapos,
Pakulay lang.
hindi. Wala ko lang naman tingin ko ate. Ito kulay siya.
May okasyon kasi sila sa Biyernes.
Sana madali ako. Kaya ko ng ganyan. Hindi ko
Hayaan mo siya.
Kaya nga.
Sa bahay naman siya magabanlaw eh.
Sa bahay.
Ipil mo muna yung manok.
Ano natin?
Ano, wala kang ganun kaya ako.
Kaya nga, pinipil namin eh kasi wala.
Sabi ko.
Pag hindi namin napipil, wala.
Kami yung hinaantay ng manok. Kainin daw namin siya. <laughs> Excited silang matikman namin siya.
Di ba sinabi natin ito rin na hindi na, wala nang oras?
Wala, ayaw maniwala. Gusto niya ngayon.
Doon naman daw niya hugasan sa bahay.
Ngayon na lang niya sinabi. Na?
Ito lang rin.
Mm-mm.
Paligo mo na agad yung ano, timpla mo.
Hmm?
<laughs>
Grabe.
Hindi, uuwi nga niya.
Tapos maliwalas pa na.
Okay nga yun eh, uuwi na.
Kaya nga, wala na oras ah.
Mm.
Sabi niya hindi siya daw inom ng diba?
Ah, oo.
Oo.
Ang plastic na tao talaga. Ganun.
Sabi niya hindi daw siya nainom ng Pepsi.
Oo, ilang beses na kami gano'n.
Pwede mo naman sabihin na wala ako sa uminom ngayon.
Oo, wag mo na ngayon.
O ngayon, no. Mga ganun. Pero yung, yan.
Ano ininom niya?
Yan!
Oh.
Ayaw na na yan.
Sa pangalagulagulad.
Mm. Ngayon siya pala una. Di ba ang lakas ng sato?
May binat din yan eh.
Di ba siya nainom ng
Sabi niya, pero kumukuha siya. Inuubo niya nga niya.
Gusto niya pa masagad.
Kasi gusto niya masundot yung ubo niya. Uminom siya ng ano.
Hindi, every time naman eh. Pag inaano namin, inom ka, inom ka.
Inaano?
Hindi, hindi ako umiinom yan.
Walang laki ng buto.
Ako, masama yan.
Buto.
Hayaan mo na, kuha na lang kayo dyan, marami ng tubig.
Sige, lumayan ka ta.
Masama naman yan.
Hindi. Hindi.
Basura to?
Hindi. Dito.
Makain siya sa gilid.
Si Glenn. Gutom din na nakala ko.
Pamela, papayat ka dito.
Oo.
Bakit?
Nagpipigil lang siya. Kuripot kasi.
Ha? Hindi, nagtitipid lang siya.
Nakataba ka dito. Oo. Lalo pag ganyan, minsan may trip kami kumain.
Siyempre, iniisip ng mga anak niya.
Parang tayo dati, di ba? Lalo na kakain tayo masarap dito tas mga bata. Kaya pag yung mga bata nagsabi, ma, pa-snack ka. Ito, sige, bahala kayo.
Nag-aaral yung mga anak ko, tipid na tipid.
Kaya rin eh. Tapos may bola pa. Dito ang pretty-pretty mo. Wala akong pera. <laughs> Pag wala. Pag meron. O sige, mamaya.
Hindi nga kasi di ba nakakain natin yung gusto natin dito. Yun na lang isipin natin. Tapos sila.
Di ba yun, kahit nainis na inis ka na, pag wala din, pagbibigyan mo din.
Oo. Oo, totoo yun kaya.
Pero may sabi ko, ikaw,
Hindi mo matitiis, te.
kaya na magkakapatid, ikaw ang pan. Pero pag wala, wala na, ipapabigay ko sa nanay ko.
Oh.
Sino?
Jamaica ba?
Hindi, ganun tayo magulang.
Siyempre, anak mo eh.
Hindi, talagang ganun ang magulang sa atin.
Pag naalala mo, nakain ako nito, masarap.
Nasasabi natin na,
Yung anak ko, ano yung kinakain nila.
Kahit sa bahay, ganun, pag sila lang ano. Kapag sinabi ng mga pamangkin, tita, wala kaming ulam. Sige, kumuha man na lang kayo doon. <laughs>
Hindi pag sinabihan ka ng ganyan bida, yung puso mo, para kang lalaan.
Mahabag to.
Kahit may hawak kang pera na may nakalaan sa iba, hindi bigay mo na.
Oo. Kaya nga puno ako ng utang eh.
Na, oo. Saka ka mag-iisip ng panibagong pantama ulit.
Si Ronald nga eh, di ba yung sahod niya, dapat budget niya na ano.
Mm.
Eh pag walang ulam, yung mga anak ni London kasi hindi nag-iiwan. Pag walang mga baon,
Takbo sa inyo.
Iba yung lasa ng fried mo, no?
meron na.
Ito ba? Yung kanina. Ang harap.
Ha?
Ang harap.
Sarap!
Harap.
Kaya pag bibili siya ng ano, ng leeg, nilalaman niya yung dalawa.
Oh.
Harina na lang malaki dito ah.
Sabi niya, yung mga aso nga, eh, ulam eh.
Pero pag malamig na yun, masarap.
Di bali, masarap naman yung harina.
Hindi na.
Hindi ka ng pizza.
Sabi nga ni nanay, wow, ang sarap ng ulam ng mga aso niyo.
Parang gusto na lang kami yung loob lang. Laman lang na, te.
Ulo ng manok sa akin, ano isda?
Masarap isda.
Mas masarap pa rin yung price na kinakain namin natin, girls.
Ayan, sino pa? Sa 10.
No, te.
Lemon.
Wala nga nga yung uso ko. Hindi ko sa bunganga ng to, dito sa nguso.
Ikaw, tal. Hindi, para, ikaw, tay.
Kalahati lang ako, te.
Pag nadamihan mo na, ngayon lang.
Puro kalahati. Pandigay lang.
Ayun na, hindi ka didigay ng konti.
Dahil pang last kain.
Ano, straight mo yan, tapos sabay, ano, bigay.
Hindi ah.
Mm-hmm.
Sa akin kasi pag nag-soft na sauce kumakain ka, hindi ka tatapos. Parang nabubusog ka kagad eh.
Oo, nakakawala na ng ano.
Dapat mo na sa ite, ang haba niya. <laughs> Wala pa na.
Hindi ko kayang ubusin. <laughs> Tinatry ko nga eh. Hindi ko talaga kaya.
Basta mahaba, no?
Lalo na kung may ano yan, may...
Hindi mahaba yun, ganda no?
Mm-hmm.
Lalo na kung may patatas.
Ganda na natira.
Walang patatas yan eh.
Kaya hindi ko, sabi ko tanong kay Ate Lily, baka ayaw ng patatas.
Inaalis ko din yung patatas dyan.
Tumamag.
Kita mo sa kanya, ang taba. Kasi may patatas. Ito ang payat.
Buti na tinanong mo.
Hindi, alam naman kasi niya eh. Pag nagpapabili ako walang patatas. Kasi tinatanggal ko din. <laughs> May mga resibo na siya.
Oh. Tristan, yung
Hmm.
Nabunot sa ruleta.
Ay, yung ano, wala pang presyo kung magkano.
150 lang yan, karbo yan.
Ano yun sa atin, te?
Shama.
Yung ano ko din kanina, 250 din yun eh.
Shama.
Yun yun.
Wala yan pa kanina.
Mabait yun, walang puti.
Mababait yan.
Ang buhok niya makapal, nasa likod. Yung dito niya, bukal.
Ah.
Eh, ano pa yung buhok niya, kinki. Linuwat ko yung harap. Pinahanginan ko, sabi niya, salamat ha. Sabi ko, hindi ano yung ano mo ha, dito lang yung blower mo ha. Sabi niya, oo, salamat. <laughs> Pero tinuyo ko na din sa likod, kawawa naman. Pag ang customer mabait, maawa ka din eh.
Hindi, tsaka tayong kusa. Kusa tayo mag ano.
Kaya nga, pero pag maldita, baya, ikaw dyan.
Parang gusto mo naman na, bilisan mo na, tapos na, lumayas na nila.
Tingnan yung plastic. Ay,
Ano?
ibalot ko itong isa. Ito ko na sa taas sa inyo. Bukas ulam.
Ba't napakalaki ng picture mo?
Hey, picho. Malaki picho ko eh.
Hindi pantay, no?
Malaki picho ko.